Mga kapuso, nakatutok din po dito sa Quirino Grandstand ang ating kasamang si Jay Sabale. Jay.
Puno na nga ng mga deboto ng Itim na Nazareno ang Quirino Grandstand. Bata, matanda, lalaki at babae, siksikan. Karamihan sa kanila kahapon pa nandito at dito na nagpalipas ng magdamag. Ang iba nga sa mga kalsada at sidewalk na natulog. Ang mga nagtitinda ng iba't ibang souvenir ay nagkalat din. Sa emergency tent, busy ang mga staff. Ang ibang mga deboto naman, tiniis ang mahabang pila para makahabol sa pahalik sa poon. Pero kaninang pasado alas tres trenta na madaling araw, nagkagulo sa pila ng pahalik sa poon. Gumawa kasi ng human chain ng mga bantay para itigil na ang pahalik. Ang mga nakapila, di basta-basta natinag. Nagtakbuhan, nagkabalyahan at girian ang mga debotong nakapila at ang mga bantay na pumipigil rito. Sa katunayan, ang bakal na harang di agad naisara dahil sa pagpupumilit ng mga debotong makahalik sa poon. Pero ayon sa mga marshal, kailangan na daw itigil ang pahalik para magbigay daan sa unang misa.
Matagal na ho, ilang oras na ho kami. Alas sais pa lang kami, nandito na kami.
Oh, ano nangyari?
Sabi, nagsabi, wala nang pila. Sabi, nagtakbuhan ng mga tao. Grabe naman.
Oh.
Wala nang ang tulog magdamag.
Gano'n kayo katagal nakapila?
Ano po, ano, pitong oras na po.
Oh.
Tapos, nagsigaw po sila doon na isasara. Tapos sinara po nila kaagad, hindi naman nag, ano kaagad yung pagpila ng tao, tuloy nagkagulo-gulo.
Dapat umpisa pa lang eh.
Ang dami pa.
Sir, maganda yung ano, nung isang taon walang nag-a-assist.
Oo, walang
Maayos ngayon nung nag-a-assist, lalo magulo.
Kasi kanina dami marshal ngayon, maski isa wala kami makita.
Kaya ngayon di mo, kung dapat noon, dapat kanina in-announce na nila hanggang anong oras para yung mga tao kasi biro mo, ang tagal-tagal namin.
Wala man lang magpaliwanag. Mga taong may kargang batang maliliit. Kanina dami-dami nag-aano ng pila ngayon, maski isa wala magpaliwanag anong ginawa nila.
Hindi.
Kung kailan na lang konting tao.
Kaya, kaya nagkano, kaya nagkagulo, sabi nung isa, kaya nagkagulo ba, sinabi ni isang ko, na, na mamahala na alas kwatro lang daw, sasarado na.
Yung mga may kargang bata, kawawa, di ba lang nila pagbigyan?
Kaya nanakbo yung mga tao.
Ano po bang rason kung bakit sinarado to?
Kasi po, sabi daw po na ano, hanggang, hanggang four lang daw po tayo.
Bakit?
Kasi daw po kasi may karoon po ng misa po kasi tayo maya-maya konti.
Kasalukuyan namang uh, nagsimula na ang uh, misa at uh, tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng mga deboto dito sa Quirino Grandstand at sabi nga nila sasama sila sa prosesyon hanggang makarating sa may simbahan. Rhea?
Maraming salamat, Jay Sabale.